Hindi makatayo nga eh.
Hindi, ayun. May ano yung paa, hindi ko alam. Dito, sir. Upo muna siya dyan.
Ano nangyari sa kanya? Disgrasya? Ha?
Sa motor po.
Kailan po na disgrasya?
November thirty po.
November thirty.
Doon po pwede isa ron sa kalikod.
Now, tanungin mo na yung mga ano ah. November thirty. Wala na iba to, ito lang. Ayun. Ayan, six ako na sir. Ayan, yung mga yung calcaneus. Ayan, calcaneus. Yung
Tukod.
yung anong tawag nito?
To, tukod.
Talus joint. Nawala sa form.
Hmm.
Ito, malalaman nyo pag dislocate. Hmm.
Hmm.
Yan.
Yan.
Dapat to nakababa.
Oo.
Ina, nakalihis eh. Kailan siya nadali?
November thirty po.
November thirty.
November thirty.
Hmm.
Oh, hindi mo hindi pina hindi hinatak doon sa ano?
Hindi po inano ng doktor eh. Sabi lang ng doktor, may bali daw. Tapos, kailangan daw bakalan. Pinapa, oo, may bali daw.
Sabi ng doktor may bale.
Pero pinauwi na po kami nung galing ko po sa ospital. Umuwi na ako sa bahay.
Kaya nga eh. Hindi, hindi naman kayo pauwi nun kung hindi kayo pumayag eh.
Wala na po niyang sinabi. Basta binigyan kami ng referral na i-refer doon sa orthopedic, pumunta daw kami.
Pumunta kayo ng orthopedic.
Hindi pa po.
Walang ano eh.
Hindi pa kami pumunta doon eh.
Few air densities are noted along the dorsal aspect of the left ankle. Kasi nga, kaya nagkaroon ng airspace. Umangat oh.
Hmm.
Nawala sa ano. Nawala sa... Ano ba nangyari sa'yo? Semplang sa motor?
O, nasa lang. Nadaganan po ng motor.
Naipit. Naipit.
Nadaganan po. Ito sugat niya. Sama siya yung sugat. Dito lang. Pero nagagalaw ko naman po siya.
Nagagawa, nagagalaw mo ganyan pero hindi mo kayang idiin.
Hindi ko pa kaya.
Hmm.
Ganito lang po.
Sandali, sandali.
Masakit ito.
Ang basag nito, yung kantuhan ng ano. Tignan natin kung ma-adjust pa to ah. Pero sana maagapan to. Sandali ah. Okay ito. Tingnan natin kung paano gagawin ko rito. Basag kasi yung dulo ng ano mo. Kaya automatic magdudusa ka ng... Ilan taon ka na?
forty-three po.
forty-three. Maaaring magdusa ka nito ng three to six months. Ito sa dulo nitong... Ayan, basag yan. Pero nakalagay ron. Sinabi niya, sabi ng doktor may basag. Diba?
May, ba may bali po.
May bali. Pero hindi niya nilagay ron. Ang nilagay niya dyan is spar. Ito yun.
Hmm, ayun o.
Yan, dapat yan, buo yung bilog na yan.
Hmm.
Tapos, dito naman sa lateral view, yung tagilid. Ito kasi, ang tawag dyan is anterior view. Sa anterior view, makikita yung fracture nung ano, nung sa may shaft nung ano. Dito naman, sa posterior view, nakagewang. Pansin niyo naman, nakagewang.
Hmm.
Nakagewang, hindi nakashoot ng maayos. Yung talus joint. Dito naman sa lateral view, ay, lat, o tama, lateral view, patagilid. Ibig sabihin ng lateral, patagilid. Kitang-kita yung dislocation.
Hmm.
Nawala yung, nawala yung tinatawag na talus joint na nakalatag dito.
Oo, kaya namamaga.
Ayan, namamaga. Okay.
Baka maibalik.
Ah, baka sakali ako dito kay Master eh.
Ang loob sa ng hatak nito. Dali ah.
Kinakabahan na ako.
Ang kabahan, nakaya natin yan.
Baka first time kasi na eh, gusto ko lang po talagang makalakad para makapasok kasi.
Yung bipog mo, ilagay mo sa bibig mo. Papakagat ka na.
Hanggat labi yan.
Kailangan maitulak ko ng pag ano. Patagilid. Patagilid yung ano eh. Kasi hindi siya ordinaryong tapilok. Naipit ka ng motor, puro sugat ka pa oh.
Oo,
Sige, higa ka dyan. Fresh na fresh. Alam mo, napakadali lang yan nung unang araw eh. Kasi, kaso nga lang, mahirap pakialaman yan pagka ano, pagka ano, yung galing ka sa semplang, kailangan
May nagkagat eh.
Isuot.
talaga may x-ray. Alam, punong-puno ka ng sugat.
Mga dito.
Ito, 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 eh no, itong buto na to, lumabas siya.
Oo, ayan.
Dito siya sa ibabaw. Sir, ganito yan. Explain ko lang sa inyo. Yan, naka-video tayo. Mag-video rin kayo.
Mm.
Ganito to. Bigyan ko na kayo ng bigyan ko na kayo ng kaalaman dito. Ito, pag hindi na ibalik to, never na siya makakalakad. Ito, susubukan natin.
Mm.
Kasi ganun din, hindi na siya makakalakad dito. Hindi niya maididiin to pag wala sa top, pag wala sa ano.
Hindi,
Pag wala sa pag wala sa align tong talus joint. Talus joint ang may control sa ganyan-ganyan. Siya may control sa mga walking natin ito.
Brother.
Hindi mo maigaganyan-ganyan yan. May gagalaw mo ng ganun-ganon yan, pero never mo maigaganon. Tapos, pag itinukod mo, nakasama na yung bigat ng katawan mo, sasakit na yan. Hindi mo talaga may ano. Ngayon, pag hindi kayo, hindi to na ibalik, pag hindi ko to na ibalik, pag hindi ko to na ibalik, mananatili na to na ano, mananatili ka nang hindi ka makakalakad. Pero, ganito, syempre, nobody's perfect. Hindi ako nagugas kamay kasi mahirap tong ano mo eh, kaso mo eh. Ang gagawin mo, di ba, nire-refer kayo sa ortho. Ipapilit mo ron sa ortho kung hindi ko kakayanin. Kailangan may balik talaga to. Sa ortho, di ba, nire-refer kayo sa ortho. Pero inuna mo ko. Susubukan ko. Pag hindi ko kinaya, wag, wag mo ipagsawalang bahala to. Hindi ka talaga makakalakad dito. Maniwala ka sa akin. Tutukod dyan. Wala sa form yung talus joint mo. Hindi ka makakalakad dito. Pag mawala man yung maga nito, mawala man yung maga nito, pero hindi ka makakalakad, hindi mo maididiin to.
Hindi naka-play yan. Isa pa. Yan.
Okay? Huwag mong labanan. Wala ba siyang sakit sa puso?
Wala, wala. Wala, no. Wala ka ba sakit sa puso?
Okay ka lang?
Opo.
Okay. Hindi naman niya masakit. Kayang-kaya mo yan. Kailangan lang to. Sobrang paga kasi kaya medyo hapit na hapit.
Mm.
Sige, huwag mo, huwag mo na hawakan, Roy.
Dito mo, Roy, hawakan, Roy. Yan na. Ah. Pahinga. Sige, pahinga.
Oh.
Titiisin mo talaga yan.
Sige, breathe ka muna. Tanggalin mo yun, ano. Tanggalin mo yan. Sige, breathe ka muna.
Huminga, oh, huminga ka muna malalim.
Ah, anuin ko lang. Anong nangyari? Umusog na ng konti.
Hmm.
Naramdaman mo? Kaso, hindi pa tumuloy ng todo-todo. Yun ang honestly speaking talaga sa inyo.
Ah.
Hindi pa tumuloy ng todo-todo. Gumalaw na siya. Siguro one-fourth na yon.
Oh.
Hindi siya dumulas. Mararamdaman ko kasi yan pag dumulas eh. Ng todo-todo. Lulubog to. Lulubog to. Kailangan yan, lulubog yan. Pag ganyan niya mo, lulubog yan. O, ganyan o.
Mm.
Lulubog yan. Ano mo? Hindi pa oh.
Sa kanya, nandiyan pa.
Andiyan pa.
Andiyan pa. Konti pa lang na itulak. Okay ka lang?
Opo.
Okay, sige. Buka natin. Same lang. Dahil pa sugat oh. Fresh na fresh pa eh. Okay ka lang?
Oh.
Sige, hinga ka lang muna.
Umalma ka lang, umalma.
Ganito pala experience pag ano, sa napanood ko eh. Napanood ko po kayo eh.
Salamat. Alam mo, ako idol, gusto kitang talagang tulungan kaya bago-bago pa kasi namamaga pa.
Eh, nga po eh.
Oo.
Kumbaga, mas maganda kasi may masakit pa. Alam mo kasi pag full healed na yan, wala nang chance dumulas.
Mm.
Yung tumunog kanina, actually medyo malakas-lakas na ng konti yun. Kaso, hindi siya tumuloy.
Hmm.
Mm.
Humaharang yung pamamaga.
Pero ganun talaga eh. Kailangan titiisin mo yun. Kasi pag yan, yun nga sabi ko, pag full healed na yan, wala nang maga.
Mm.
Naglaman na yun, established na, mas lalong mahirap itulak.
Ayun.
Alam mo, pinakamadali nito dapat, yung kasagsagan nung nasemplang siya ngayon, pina-x-ray nyo.
Semplang niya.
Oo.
Walang nakitang fracture, dislocate lang. Dalhin nyo rito.
No, kinabukasan.
Ah, yun ang sinasabi.
Kailan kasi kailan
Eh, kaso may yung sugat niya masariwa pa.
Eh, ganun din naman, sakit na sakit din siya eh. Kahit naman ano eh.
Oo, isa.
Ganun din. Ganun din. Kaya pag na isang sakit na lang, pagtulog mo,
Ginhawa na.
Sabi mo patuyuin muna yung sugat.
eh, y- y- wala kasi kayong pinakikitang x-ray eh.
<laughs>
Nung mga nakaraan eh.
Ah, hindi. Sabi ko sa'yo ipasa mo sa
Tsaka ano, master, kail kailan ko lang po na ano yung page niyo, eh, nagtanong-tanong.
Eh, yun pala eh. Kailan pala eh.
Eh, hindi ko po kayo kaagad na ano.
Kasi, hindi ko to pakikialaman talaga pag galing kayong ano, nang wala akong ano, hindi ko
Hmm.
Babasihan.
hindi nyo pinakita yung x-ray, hindi, hindi ko to pakikialaman. Ano ko, tanga.
Hmm.
Madudurog lalo yan kung may fracture eh. Buti sana kung sinabi nyo, natapilok lang ako.
Hmm.
Okay lang yun. Pero kung nagkanda leche-leche kayo sa motor, malay ko ba kung saan kayo tumama?
Oo. Hmm.
O, di ba? Kailangan talaga mauna yung x-ray. Paying tissue pa rin. May una, mauna yung x-ray.
Hmm, dapat pinakita mo.
Hmm. Pabaon pa ulit. Sana dumiretso na. Bitawan eh. Okay ka lang? Okay ka lang. Lambutan mo lang ha. Nasasaktan ka ba ganyan?
Hmm.
Ha? Tukod talaga. Pero kailangan to, itong bumaba oh. Taas oh. Ayan. Taas yan.
Ayun, hindi kitang-kita.
Ayan, taas yan oh.
Hmm.
Sige, sigaw mo lang. Ah, kinakabahan. Sige, tanggalin mo yan.
Ay pala.
Kaya.
Hmm.
Ayan.
Kaya yan, nakasalang na eh.
Kaya.
Nandiyan ka na eh.
Sige nga, galawin mo nga, ganun nga.
Hindi niya man, parang may pigil.
Masakit pa eh.
Pa, pigil pa.
May pigil.
Kailangan kasi, nagaganito yan.
Mm.
Kailangan talaga mararamdaman mo dumudulas na yung ano, talus joint. Itong sa'yo,
May pigil.
may pigil. Pero, nagbago siya. Bakit? Tignan mo ha.
Ah.
Meron ng konting ano,
Nararound na.
Oo nga.
Nararound na oh. Oh, tignan mo, kaya niya na. Nararound na.
Opo.
Yun ang difference ng adjustment. Ngayon, hindi ko sinasabing na perfect. Bakit? Kasi nakakapa ko pa to.
matigas pa eh.
Nakakapa ko pa to. Kailangan talaga to. Pumul. Lubog na lubog. Ayan oh. Hanggang dun lang yung ano niya. Hanggang dun lang yung... Kasi may swelling sa loob. Kailangan talaga yan mabuksan na. Hindi ka. Kung ano, patitigasin nyo na yan. Yan na yan. Hindi na siya mano. Tininan ko na eh. Ayaw niyang dumulas.
Pero, pero mailalakad ko po siya kahit papaano.
Testing mo nga. Testing mo nga. May lalakad mo yan kaso medyo nakatingkayad ka nun.
Oo, yung ganun lang.
Oo. Yun ang ano niyan. Tansya ko ha. Sige nga.
Ay, kaya.
Ha?
Sakit.
Oo. Sabi ko sa'yo, malalakad mo yan pag naghilom na. Kaso nakaganon ganyan. Pinaka the best ako. Yun lang yung, yun lang yung kaya ng ano. Ortho kayo. Ortho kayo. Ang pinakatulong ko na lang sa inyo yan, huwag kayong magbayad sa akin. Yun na yung panggastos nyo nun. Yun ang pinakaano ko. Bumaba ng konti, yun lang. Ka-, para konti na lang di itutulak niya. Kailangan yan buksan para yung swelling. Itutulak lang naman yan eh. Kahit huwag nang bakalan yan, kamo yan, ano, salansanin na lang.
Para lang,
Hindi na yan babakalan, wala namang, maliit lang yung shop na nabasag eh. Hindi na yan babakalan.
Actually, dito yung basag eh. Ito ang nangyari to, umibabaw, umibabaw, umibabaw tong gumanyan.
Pumasok.
Kaya, pag dinidiin niya gano'n, hindi makadiin. Kailangan tinutulak ko ng gano'n kaso, siyempre magang-maga yung dito, yung mga tendon, mga ligaments. Ha, pag dinidiinan ko, sobrang sakit. Dumulas siya ng konti kaso hindi na magtuloy kasi nandun siya sa saktong joint. Yun ang totoo.
Mm.
Kung bago lang yan, kita mo yung nakasheting pa pag bago kinabukasan. Sisiw.
Hmm, nakita ko nga po.
Sisiw lang. Pero yan kasi kita mo,
Namaga, magang maga yung ano.
magang maga. Subukan nyo muna. Hindi, doon kayo ni-repair sa ortho. Subukan nyo muna pumila sa ortho. Okay? Ang sa ortho. Okay?
Sige po sir, salamat.